As always, to God be the glory. Tinawagan tayo ng ating kaibigan na kapwa mekaniko. Sadya niyang papuntahin ako sa kanyang shop. Ito po ay isang palatandaan na mayroong pagkakaisa at pag-uunawaan. Di tulad ng iba dyan na magsiraan hanggat kamatayan. Ngayon pupuntahan ko kasi nung nakaraang araw, ito raw ay biglang naglo power at umabot sa punto na ayaw na raw umaandar ulit ang makina. Sabayan niyo ako mga kaalbularyo at observe lang po kayo. Ito po ay isang Suzuki Diesel E zero eight engine two cylinders. Wala akong na-feel kahit kunting kaba. Ibig sabihin naka full charge ang hurim-hurim ko ngayon. While my assistant checking something, gibakos ko agad ang agod-agod ko dito. Okay, let's go.
So ito na po mga kalbularyo, tingnan natin paandarin ang makina ngayon. Start. Ayan. So umaandar naman ang makina mga kalbularyo, pero nakikita natin na umiilaw ang check engine light. Ayan po. So halatang halata mga kalbularyo, naririnig naman natin at nakikita naman natin na makina ngayon ay sobrang palyado. Parang halos mamatay na. Ayan o. Ayan, namatay talaga. Start. Uh, talagang mahihirapan siya mga kalbularyo sa pag-start. Okay. Try natin start again. Fire. So ayan na talagang umaandar mga kalbularyo. Ano kaya ang dahilan? Start natin. So wala na talaga mga kalbularyo. Parang nawala na tayo ng pag-asa dito. So uh, dating gawi mga kalbularyo, hula-hula na muna tayo dito.
Nakita kong nakadisconnect ang sakit ng engine coolant temperature sensor. Ayan po mga kaalbularyo, nakita nyo yung sakit hindi nakatakod, yung kulay brown. Medyo gikulbaan og nalipay yud ako kasi akala ko ito lang ang dahilan. Complicated na pala. Okay, let's continue. Second step na tayo. Pinalitan ko na din po ang E C B o tinatawag nating suction control valve. Pag hindi pa rin ito tumama, lalong maulawan na naman ako.
So ito na po mga kalbularyo, uh, naikabit na natin ang bagong uh, suction control valve. So ito po ang luma nating uh, control valve. So ayan po ang bago, naikabit na natin. So ngayon po, nakikita natin dito sa fuel rail pressure ay five thousand P S I plus. So ayan po mga kalbularyo, nag-normalize na yung lahat. Normal na po ito, five thousand plus. So ayan po, try natin i-road test. So ito na po mga kalbularyo, na katatapos lang natin nag-road test. Ah, hindi masyadong malakas pa rin ang makina ngayon. So next step tayo mga kalbularyo, ah, titirahin natin yung turbo dito. Ayan. Ito po.
Baklasin natin yung turbo at uh, linisan lang muna natin. Pagkatapos ng mga kalbularyo, pag hindi pa rin ito maayos, uh, gagamitan na natin ang ating uh, bagong produkto. Ayan, ipakita ko sa inyo ang mga produkto natin dito mga kalbularyo. So ito na po. Ito po ang Haplas Panuhot, exclusive distributed by Albularyong Mekaniko. At ito naman ang tinatawag nating pasmo sa kusog. Pag uh, sa tingin nyo ay ano, napapasmo na ang mga kaugatan nyo mga kalbularyo, punta lang kayo sa akin. At siyempre ito ang pinaka best selling natin, Kinilkig. Yan, exclusive distributed by Albularyong Mekaniko. So ayan po ang mga produkto natin. At pag sakaling medyo malala na ang sakit nyo, pumunta lang kayo dito sa Albularyo. Okay, baklasin na natin yung turbo. Let's proceed. So ito na po mga kalbularyo. Ayan, ito po ang turbo mga kalbularyo. So linis-linis lang muna tayo dito. Pero kita natin dito sa uh, impeller. Ito oh, nasisira na. At uh, may clearance na din. So kailangan itong palitan mga kalbularyo, but for now uh, medyo uh, wala pang budget ang may-ari. So linisan lang muna natin at ikabit natin pabalik doon. So ayan po, katatapos lang nating uh, naglinis ng turbo. Tingnan natin at uh, i-road test natin.
Ayan po mga kalbularyo, road test na tayo.
So ngayon mga kalbularyo ay sobrang persado na. Ayan o. Oh. So ayan po mga kalbularyo, maraming salamat po at to God be all the glory. Problem solved. Problem solved po tayo dito ngayon.